Sikat na pay plan system. So tatanungin mo sa akin, kung, kung tatanungin mo sa akin, paano ba siya naging perfect? Okay, naging perfect siya in a sense na kung uh, malakas kang mag-refer, mabilis kang mag-refer, uh, malakas kang mag-invite ng mga tao to join Supreme Wealth Alliance Ultimate, malaki ang potential income mo dito. Okay? Paano naman kung mahina ka or mabagal ka mag-invite? Or worse, wala kang ma-invite. Good news po. Okay? You can still earn dollars kahit mahina ka mag-refer or wala kang ma-invite. Okay? So, uh, i-discuss ko siya one, one, on, uh, one by one, no, in the discussion mamaya-maya. Okay? On the next slides. Okay? So, before I continue sa discussion ng dalawang pay plan, dapat malaman mo muna kung saan papunta yung fifty-five dollars mo. Okay? So, ang five dollars niyan, mapupunta dun sa admin. Okay? Yung twenty dollars pupunta dun sa Infinity Pass Up na compensation plan. At yung thirty dollars doon mapupunta sa pay plan one or yung two by two matrix. Okay? So, mapapansin mo kung i-analyze mo, yung binayad mo na fifty dollars is papunta pa rin sa mga commissions. Okay? So, makukonclude mo na this company is a pro-member company. Okay? So, papunta pa rin sa mga members yung binayad mo. Okay? So, isa-isahin natin to. And then, una kong i-discuss is yung two by two matrix. Okay? Tawag natin dyan is two by two dynamic follow matrix. two by two siya because uh, kailangan mo mag-refer ng dalawa at yung dalawa mo, mag-refer din sila ng tig-dalawa nila. That's why it's called two by two. Okay? Yung matrix naman is eto. Ito ang itsura ng matrix mo. Okay? A matrix is consist of seven slots or seven people. Okay? So, since ikaw yung number one, six slots na lang ang vacant sa'yo sa matrix mo. Okay? So, all you need to do is to find six people na interested din mag-join or interested bumili ng Supreme Wealth Library. Okay? So, upon filling up these vacant slots, meron tayong sinusunod na sequence. No? Ang sequence na sinusunod natin is ito. That's one, two, three, four, five, six. This is applicable. This is generic sa lahat ng members. Okay? So, kung nakahanap ka na ng mga uh, business partners mo, nakahanap ka ng mga taong interested to join Supreme Wealth Alliance, so, ilagay mo sila sa vacant slots mo. Okay? So, ganyan ang pag-fill up ng matrix natin. Okay? Once na nakumpleto mo yung matrix mo, automatic magsa-cycle ka. And then, yung cycle, may katumbas yung commission. Every cycle, you will earn seventy dollars or ninety dollars. Okay? So, paano naman naging, paano naging ninety dollars? Okay? Explain ko lang mamaya kung paano naging ninety dollars yan. Okay? Pero at this point, six, seventy dollars pa lang yung income mo in every cycle. Okay? Repeat ko lang ha. In every matrix, kailangan mong ma-fill up ang six vacant slots mo. Maghanap ka ng six people. Okay? Once na kumpleto mo yung matrix mo, you cycle. Every cycle, meron kang komisyon na seventy dollars or ninety dollars.
Okay? So, sa next slide, i-discuss ko na naman kung paano mo mapupunan yung six vacant slots. Okay, we have four basic ways to fill your matrix. Unang-una dyan is yung tinatawag nating personal effort. Okay, assuming this is your matrix, yan. So, from the word itself, personal effort. So, lahat ng six katao, direct referral mo lahat. Ikaw mismo nag-effort na pasalihin sila. Okay, so na, na-fill up mo yung matrix mo, yung six vacant slots, so nag-cycle ka na. Now, you will receive seventy dollars at this point. Okay? So, anong mangyayari next after you cycle? Ang mangyayari dyan, magkakaroon ng re-entry. Magkakaroon ka ng new matrix. Magkakaroon ka ng new account. Okay? So, don't worry, this is free. Every new matrix or every new account, li-, uh, libre na yan. Wala ka nang babayaran na fifty-five dollars. Okay? So, pwede ka maghanap na naman ng another six people. Okay? Para mapunan mo yung six vacant slots ng, uh, second account or second matrix mo. Okay? Pero kapag wala ka nang nahanap na iba, tulungan mo na lang yung mga direct referrals mo dito sa first matrix mo. Okay? For example, itong first direct referral mo, tinulungan mo siya maghanap ng mga business partners niya. For example, uh, na-fill up na yung, uh, kumple-, na kompleto na yung matrix niya. So, nag-cycle siya, makakatanggap siya ng seventy dollars. Okay? Ibig sabihin, magre-re-entry din siya. And the good part is, doon siya magre-re-entry sa vacant slot mo. Bakit? Kasi ikaw mismo yung sponsor or ikaw yung direct referral niya. Okay? So, tulungan mo rin yung second direct referral mo na mag-cycle. Okay? So, makakatanggap siya ng seventy dollars first commission niya. And then, mag, magre-re-entry siya doon sa vacant slot mo. Okay? So, wala kang bagong direct referral sa second matrix mo on your first, uh, on your first sec, uh, I mean, on your two slots sa second matrix. Okay? So, meron ka pang remaining na four vacant slots. So, pwede ka maghanap ng apat. Okay? For example, naghanap ka ng apat, ikaw mismo yung direct referral, inilagay mo siya doon sa four vacant slots. Okay? So, anong nangyari? Nag-cycle ka na. So, makakatanggap ka ng ninety dollars. Okay? So, tatanungin mo ako, bakit ninety na? Okay? Magiging ninety dollars siya pag nakapag-direct referral ka na ng seven or more than seven directs. Okay? Uulitin ko ah. Pag more than seven direct referrals na, lahat ng cycles na susunod, ninety dollars na yung matatanggap mo. Okay? So, review ko lang. Uh, all your direct referrals will follow you in your new matrix. Okay? So, ganun yung per- personal effort. Ikaw mismo yung direct referrals ng mga taong uh, in-invite mo. Okay? Yung number two naman na way para to, to fill your matrix is yung tinatawag nating team effort. Okay? So, this is your matrix.
Nag-invite ka ng dalawang tao, okay? And then sila nag-invite din ng dalawang tao. Okay, so yung nag- nag-cycle ka, so tumanggap ka ng seventy dollars. Okay, so yun ang uh, team effort natin. So nag-re-entry ka ulit to your new matrix. Okay, so the third way is yung tinatawag nating downline re-entry. Okay, so assuming isa lang yung, or assuming isa ka sa mga tao na mabagal mag-refer, mabagal or mahina mag-invite. Okay, so ang nangyari, uh, isa lang yung na-invite mo, no, isang leader lang. Okay, at saka yung leader na na-invite mo, humataw. Okay, nag-invite siya ng six people. Okay, napag-refer ng six people. So, nag-cycle siya, nakatanggap siya ng seventy dollars. Okay, so ito yung exciting part. Bakit? Kasi yung leader mo magsa-cycle yan. Okay? The same scenario kanina, magre-re-entry siya doon sa vacant slot mo. So, doon siya papasok sa second slot mo. Okay? So, at this point, pag, kapag nakapag-refer na naman siya ng dalawang tao, kung mapapansin mo, nag-cycle ka na. Okay? So, you receive another seventy dollars. Okay? Isa lang yung na-refer or na-invite mo, pero nag-cycle ka and naka-receive ka ng seventy dollars. Okay? So, that's our third way. Ang fourth way naman natin is yung tinatawag na upline spillover. Assuming this is your upline or your sponsor. Okay? Ang first na na-invite niya is ikaw. So, nilagay ka niya sa first vacant slot niya. Okay? So, ikaw, sinabi mo sa upline mo, apps, hindi ako mag-i-invite. Ang gusto ko lang gawin is basahin yung uh, e-books. Okay? Uh, tamad ako, hindi ako mag-i-invite kahit ni isa. Okay, sinabi ng upline mo, sige, uh, wag ka lang mag-invite, uh, ako nang bahala. Okay, so anong nangyari? Uh, humataw yung upline mo, so nakapag-refer siya ng ikalawa niya, nilagay niya sa, sa second slot, and then, nakapag-invite na naman siya ng dalawa, wala siyang choice kundi ilalagay sa ilalim mo. Okay, if you remember our sequence, okay, on filling up the matrix. So, ilalagay niya yung dalawa under you. And, kapag itong dalawang ito nakapag-refer ng tig dalawa nila or humataw sila, kung mapapansin mo, nag-cycle ka na. Okay, wala kang nai-refer kahit isa. Okay, wala kang ginawa. Okay, pero nag-cycle ka. Mas nauna ka pang nag-cycle sa kesa sa upline mo. Okay, so ito yung sinasabi ko na perfect siya in a sense na kahit hindi ka makapag-refer o kahit wal, o mahina ka mag-refer, kikita ka pa rin ng dollars. You have still a chance. Okay? So, mapapakinabangan mo yung effort ng mga taong malalakas mag-refer. Okay? So, ito yung four ways, four basic ways. No? Marami pa tayong ways to fill your matrix, pero ito lang yung four basic ways. Okay? Na usually nangyayari sa system natin. Okay?
And then, kung matanong mo sa akin, Rod, paano naman yung long-term scenario? Habang buhay ba ako magre-refer? Na hindi. Okay? So, for example, ito yung matrix mo, yung first matrix mo. Okay? Napunan mo siya, assuming lahat ng orange na tao, direct referral mo. So, ibig sabihin yung violet at saka yung mga blue na tao, hindi mo yan direct referrals. Okay? Yung orange, okay? Assuming lahat ng orange, direct referral mo. So, at this point, nag-cycle ka na, you receive seventy dollars. Okay? Nag-re-entry ka on your new matrix, and then nag-refer ka na naman ng tatlo. Okay? Yung tatlong orange. So, again, you receive, uh, you, you receive uh, seventy dollars, and then, nag-re-entry ka na naman sa new matrix. At this point, tinamad ka. No, nag-stop ka muna. Okay, nagpahinga ka muna. So, ang ginawa mo, uh, winidraw mo yung commission mo na one hundred forty dollars sa, sa cycles, and then, namasyal ka. So, anong nangyari? Wala kang ginawa sa third matrix mo. Okay? Assuming lang, ganun na nangyari. So, paano mo, paano ka magsa-cycle na wala kang ginagawa? Okay? So, assuming itong mga direct referrals mo na color orange, kung sila naman yung magsa-cycle, they will follow you. Oh, okay? Kasi yun yung, uh, yun yung mechanics natin or yung system natin. Doon siya papasok sa vacant slot ng new matrix mo. Okay? Itong isa nag-cycle din. Okay? So, assuming lahat nag-cycle yan. And then ito na isa, nag-cycle na rin. And ito nag-cycle. At yung isa nag-cycle na. Okay? So, wala kang ginawa sa third matrix mo. Okay, pero nag-cycle ka. You will receive seventy dollars. Okay? So, pagka tingin mo sa email mo, doon sa account mo, may pumasok na seventy dollars. So, anong nangyari sa fourth matrix mo, doon sa fourth, uh, fourth account mo, humataw ka ulit. Ginanahan ka. Okay? So, nag-refer ka na naman ng lima. Okay? So, yung isa is direct referral yan, yung color blue, ng uh, isang member mo. Okay? At this point, kumita ka na ng ninety dollars. Okay? Bakit ninety? Review ko lang ha. Pag more than seven direct referrals, ma, uh, direct, more, kapag more than seven direct referrals na ang nagawa mo, lahat ng uh, susunod na cycles is ninety dollars na. Okay? So at this point, you receive ninety dollars, nagkaroon ka na naman ng another matrix. Okay? At this point, tumigil ka na naman. Okay? So, yung dalawang direct referrals mo, nag-cycle. Okay? They will follow you, nag-cycle. Ito, nag, and then sila, nag-refer ng tigdalawa ulit. And then ikaw, you cycled again, ninety dollars. Okay? So, yung re-entry, matrix na naman. And then yung mga naiwan mo na direct referrals, sila naman yung nagsa-cycle na. Okay? They will follow you. Okay? So, dyan sila papasok. And then, nag-refer na naman sila ng tigdalawa. So, again, you cycled. Okay? And so on. So, ito yung uh, long-term plan scenario. Kung napansin mo, Uh, yung investment is only fifty-five dollars, no? Pero ang laki ng commission mo sa cycle pa lang. Okay? And come to think of this, nasa pay plan one pa lang tayo. Hindi pa natin sinali yung pay plan two. Okay? Iba pa yung commissions mo sa pay plan two. Okay? So kung mapapansin mo dito sa long-term plan scenario natin, the more you refer, the faster you cycle. Okay? So I suggest your first two to three months, hatawin mo. Trabahuin mo talaga, pagpaguran mo siya. Okay? Maghanap ka ng mga taong gusto mong tulungan. Okay? So, invite them to join. Huwag mong pilitin. This is only a campaign. Nasa sa kanila yun kung magjo-join sila o hindi. Okay? So, ganun ang pay plan one natin. Okay? So, doon naman tayo pupunta sa pay plan two. Okay? So, ito yung Infinity three Up, Pass Up. Okay? So, kung natatandaan mo, yung fifty dollars kanina, inihati natin. Okay? Mapupunta yung twenty dollars sa Infinity, thirty dollars doon sa uh, Matrix, tama? Okay, so dito sa Infinity three Up, Pass Up, one hundred percent payout tayo dito or one hundred commission. Yung uh, twenty dollars na inilagay natin sa Infinity Pass Up, babalik din yun sa atin. Okay? In the future. So, paano yan? So, ganito yan. Okay? Sa Infinity Pass Up, ang ang pag-uusapan natin dito is, lahat ng pag-uusapan dito is all about uh, direct referrals. Okay, so ito yung mga direct referrals mo o yung mga na-invite mo to join, na ikaw mismo nag-personal or ikaw mismo nag-effort na sumali. Okay, assuming ito yung upline mo, siya yung nag-invite na sumali sa'yo sa Supreme Wealth Alliance. Okay, so sumali ka na sa Supreme Wealth Alliance, nagbayad ka ng fifty-five dollars, and then nag-invite ka na or nag-refer ka na. So yung first direct referral mo, sa'yo mapupunta yung direct, uh, I mean sa'yo mapupunta yung twenty dollars niya. Okay? So, that is one hundred percent commission or payout. Okay? Yung second direct referral mo naman, mapupunta yung twenty dollars sa upline mo. Okay? So, wag kang mag-alala dahil may may reason dyan. Okay? Kung anong ginawa, kung anong ginawa ng, ng lahat ng members, ganun din mangyayari sa'yo. Okay? Yung third referral mo, sa, sa upline mo mapupunta yung twenty dollars. Yung fourth referral is sa'yo mapupunta, yung fifth sa'yo, yung sixth sa'yo rin, pero yung seventh, sa upline mo na naman. Okay? Pero yung eight referrals onwards, lahat ng twenty dollars nila sa'yo na. Okay? Once na nag, uh, direct referral ka na from eight onwards. Okay? Kung mapapansin mo, nagpasa ka ng sixty dollars doon sa upline mo. Okay? Tatlong direct referral ang ipinasa mo. That's why it's called Infinity three Up, Pass Up. Nagpasa ka ng tatlo.
Okay, so wag kang mag-alala dahil kung anong ginawa sa'yo, ganun din ang mangyayari sa ibang members. Okay? So, ito yung magiging exciting na part. Okay? When the time na ikaw, uh, when you receive pass-ups, kapag ikaw naman yung makakatanggap ng mga pass-ups. Okay? So, on that scenario, you pass up your second, third, seventh direct referrals. Tama? So, ang naiwan sa'yo is yung first, fourth, fifth, sixth, and eighth onwards. No? Sa'yo mo matatanggap. Good news or good thing. Okay? From your first, fourth, fifth, sixth, eighth referrals onwards, lahat ng second nila, lahat ng third nila, at lahat ng seventh referrals nila, ipapasa sa'yo. Okay, can you, can you think of the, kung, kung gaano kalaki yung pwede mong kitain dito? <laughs> Okay? So, ang tanong mo siguro ngayon, paano naman naging infinity yan? Okay, sa gano, sa anong paraan? Okay, review natin ha. So, yung first, fourth, fifth, sixth referral mo, yung tatlo nila ipapasa sa'yo. Okay, so four times three, that is equal to twelve people. And the good thing is, yung twelve people na to na ipinasa sa'yo, lahat ng tag, uh, tatlo nila ipapasa din ulit sa'yo. Okay, so that's twelve people times three, that's thirty-six people. Okay, so again, yung thirty-six people na to, is uh, each of them will pass their three to you. So that's a total of one hundred eight people. Itong one hundred eight people, again, ipapasa yung tigtatlo, tig, uh, tigtatlo nila sa'yo. Okay? So that's one hundred eight times three, that's equivalent to two hundred, uh, three hundred twenty-four people. Okay? Times three again, ipapasa na naman. So that's a total of four hundred eighty pass-ups, no, at this point. Okay? So that's times twenty dollars. That's equivalent to nine thousand six hundred dollars. More or less, that is equivalent to four hundred thirty thousand pesos. Okay, so ito yung nag- naghihintay sa'yo dito sa Supreme Wealth Alliance. Okay? So, I suggest if at this point, nagustuhan mo siya, I suggest you reserve your slot. Okay? Sumali ka na. Okay? So, uh, before we end this, uh, let's review muna sa two pay plans. Okay? So, i ano natin, i-synchronize natin yung dalawa. Okay? Pay plan one at pay plan two. Okay? Once na nag-join ka, you will have an account sa pay plan one and also you will have an account sa pay plan two. Okay? Assuming lahat ng direct referral mo, I, I mean, lahat ng napasali mo, direct referral mo. Okay? So, your first direct referral, papasok dyan sa first slot sa matrix mo, sa pay plan one. And then sa pay plan two, you will receive twenty dollars. Okay? Yung second direct referral mo, Yan. So, ipapasa sa upline mo yung twenty dollars. Yung third direct referral, okay, pasa na naman. Yung fourth, sa'yo yung twenty dollars. And yung fifth, sa'yo. Yung sixth, sa'yo na naman. And then, kung mapapansin mo, sa pay plan one, nag-cycle ka na. Okay, you will receive seventy dollars. Yan. And then, sa pay plan two, nagpasa ka ng forty dollars sa upline mo, and then you will receive eighty dollars. That's a total of one hundred fifty dollars. Okay? Almost three times kesa doon sa na-invest mong fifty-five dollars. Okay? So, kapag nagustuhan mo ito, I suggest you join now kasi uh, I am sure this will ano, this will spread like a wildfire. Okay? Marami talagang maiengganyo dito. And sa products pa lang natin, ang laking tulong na, uh, ang laking tulong na. Okay? Kasi knowledge base yung products natin. Okay? Wala naman talagang problema sa pagyaman. Ang kaso lang, lack of ideas. Okay? Lack of resources lang. Okay. So, matanong mo siguro ngayon, paano naman pag sumali ako, anong susunod? Okay? May team support ba na mangyayari or may team support ba na available? Okay? Good news po, we have team support. Okay? So, regarding sa technicalities, meron tayong Facebook group page. Okay? Lahat ng files andun. And then, once na interesado ka, i-add kita dun sa Facebook group page, or once na sumali ka, i-add kita dun. So, you can scan the files. Okay? And then, kung may question ka, mag-post ka lang, maraming sasagot sa'yo. And then, sa assistance, yes, uh, napakaganda ng assistance, no? I actually, na-experience ko yung uh, admin feedbacks or yung ticket support nila. And they reply, no? Uh, they categorize your, your concern. Kung urgent na kailangan mo ng sagot agad, they will reply agad. Okay? So, meron tayong webinars, no? Yung training. Since online, this is one hundred percent home-based, uh, home-based or one hundred percent online business. Kaya meron tayong webinars. Doon tayo nagte-training. Sa online presentation, meron tayong online presentation uh, almost every day, no? Every seven thirty p m Okay? So, yung mga prospects mo, pwede mong ipapanu-, ipa-attend sa online presentation or sa webinars natin. Okay? So, if ever na nagustuhan mo ang opportunity nito, I suggest you, you send me a message and I will assist you. Okay? So, uh, siguro sa ngayon, that's all for now. And regarding sa uh, may-ari, ng company, you can ask me person, uh, you can ask me, you know, by sending me a message. <laughs> Okay? So, itong video na to is only a video drop, no, just a summary of all, uh, just a summary, yung mga kumpleto or yung mga importante lang na points ang isinali ko dito sa presentation na to. Okay? So, thank you so much for listening, for viewing this video. Hopefully, kung umabot ka sa part na to at the end, thank you so much for listening. Okay, so have a good day, and I'm welcoming you to Supreme Wealth Alliance. Okay, walang pilitan dito. This is only an uh, international campaign. Depende pa rin yun sa'yo kung if you act or you just sleep, uh, ano, um, pababayaan mo lang opportunity to. Okay? So thank you so much and have a good day. God bless us all. Okay.